Tayo. Good morning po. Welcome to Tui Batangas. Kung saan maaari kayong bumili ng gamot from our Generika Drugstore. Yan po ang ating opening. We are at Tui Batangas. Open from, hindi yan, open from six A M to eight P M. Tapat po kami ng M. Lhuillier at ng seven eleven. Yan. Sa Facebook.
Oh, hi.
Ay, wala pa. <laughs> Kakain pa. Good morning! Straw? Wow, puno pa yung ano natin.
Pero parang nasa labas na po daw.
Ang alin, malab?
Pero basahan. Basa yung likod.
Ng pick-up? Diyan tayo sa kanila. Ganda naman yung fit sa'yo. Ayan pa lang. Ayan pa lang tayo. Good morning po. Welcome to Tui Batangas. Kung saan maaari kayong bumili ng gamot from our Generika Drugstore. Ganda naman. Maganda yung shoes niya. Maganda yung ganito. And from Liano Corp. Good morning! Dito tayo. Ikot tayo. Yes, we are opening our branch today. Let's Papa B. Wave. Good morning daw, my love. Good morning.
Good morning. Tuloy kayo dito. Mamimigay ako ng ballpen.
Nasaan na yung ballpen mo?
Kamay pa.
<laughs> Tsaka may pie. Yan po ang ating opening. We are at Tui Batangas. Open from, hindi yan, open from six A M to eight P M. Tapat po kami ng M. Lhuillier at ng seven eleven. Yan. Up to eighty-five percent savings kung meron po kayong mga maintenance medication. Yung ating mga sexy na mga Zumba dancers. Mamaya, ikot po tayo dito. Ikutin natin. Say hi! Okay, yan po yung mga plus services namin. Meron tayong libreng konsulta with our partner doctors. Meron tayong delivery and pickup service, Gamot Guide. Meron tayong affordable R B S and F B S testing. May med padala. Perfecto para sa mga O F Ws. And then, bibigay nyo yung money na ipapadala nyo, sure na para sa gamot mapupunta. Affordable Mobile Laboratory, meron tayo niyan. Ito, new and improved services natin for Genericard. Yan. Shout out kay Gwen, Vanji, Jovelyn, M G, Antoinette, mga maagang nandito sa live. Yan. Ikutan natin. And si Papa P.
Okay. Say hi. Okay. Ayan ang Madam Luz ko. Hello, good morning po. Okay. We have mga vitamins here. Hello. Yan tayo sa loob. Tada! Yan tayo. Hi, Demps. <laughs> Okay. And then, yan, that's the, that's our Generika here in Tuy. This is our second branch. Hello, good morning sa lahat. Ooh, andyan na yung ano natin, mascot natin. Okay. Yan na yung mababango nating mascot, my love. Oo, mababango nga. Saan? Ano yan? Oh, go! Di ba ang ganda? Trinay mo na. Trinay mo na. Saan ilalagay ko? Ellen? Ha? Candy? Oh, hindi ko alam kung paano. Hi, Deng! Thank you so much. Okay, I'm your fan. Five years na po. Antoinette Joyce, hello. April, hello. Okay. Ayan, nandun sila sa labas at tayo magbebenta ng gamot today. Hello, hello, hello sa lahat ng nanonood. Ano, ano? Parang uulan pa, no? Lord, please. Ikot kasi tayo mamaya.
Okay.
Nakita lang ako ng gamot, parang inuubo ako. Ganun. I, I used this na, my love. Kali got this for me. Opal. And Sarah and some else. Ano, bakit? Bakit? Ando sila. Photo bomber ako.
Hindi kita.
Hindi ba? Good morning, ma'am! Welcome po to Generika! Good morning, ma'am! Ano po ang ating maitutulong?
Alas otso, ma'am. Pang, pang number two naman po kayo sa
Hello! Shout out to everybody watching. Don't forget to share the live.
Anong oras ang dakika niya?
Mamaya po kami ay iikot. Hello, Abigail Rivera from Calapan City. Hello, Ronald Moncawe.
Sabi ko, baka libre mamaya ng manok at mani.
Bakit? Bakit manok at mani?
Sila po nagtitinda din
Oh my God, cute naman! At least friends tayo, diba? Cute! Hello!
Yung mga... Nakahawa ka pa, nakaganon ka pa.
Nainitan ka sa labas, girl. Nahulas ka doon. Bakit mainit dahil ulan?
Hindi, mainit lang po.
Oh, No. Sabi nila dito sa live ko, sundance ka, ma'am. Ba't kayo pag sundancein ko? Sige, mag-sundance kayo. Sabi ko, yan, ganyan ha. Ah, diba? Pag, pag bumili po kayo ng gamot dito sa Tuy, Batangas sa Generika, makakamit kayo ng magaganda at mga kalog. Uh, hello, Ann Martin, R D Tahale from Gingoog City. Hindi ba Cagayan de Oro yun, Mas?
Gingoog.
Ha?
Gingoog.
Gingoog. Gingoog City. Ba? G. Gingoog. Hello! Mami, nasan ka? Nasa Nasugbu ka? Oh, hindi ka pwede pumunta dito eh, no? Kasi wala magbabantay. Hello! Congrats sa atin!
Yan. Okay, so po, mataas pa rin tayo.
Hello, Joyce Ann Lastimosa, congratulations.
Okay, push up, push up.
Eleanor Silan, hello po.
Kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating uh, Zumba.
Ayan, Violi Cañada. Saang branch po ito? Ma Dominique, this is in Tuy, Batangas. So we're all the way down south. Tama ba? Cherry Rose from Tanauan City, hello. Ano ba? Kalimutan ko pala yung ano, phone holder ko.
Ah, sa kabila po, daw harap. Ayan.
Naantok pa ako, guys. Hello, lipat tayo ng